Pre.
Kapre ka. <clears throat> Bakit mo, ano, kursunada mo tong babae na ito? Ha?
No.
<clears throat> Kaya kitang patayin kahit nasa malayo ako.
No.
Sinasabi ko sa'yo, pagalingin mo ito ngayon din. <clears throat> Timbato tarumpam, timpalasak, diyang kahum. Pihitin mo yung pusporo, bro. <clears throat> Sige, pihitin mo. Ano? Mm, waksom, waksjaom. <clears throat> Sige, pihitin mo, pihitin mo yung pusporo. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo dyan. Tanggalin mo. Tanggalin mo, sige bro, parusahan mo, pihitin mo yung pusporo. Akin na yung daliri mo bro, ilagay mo sa screen yung daliri mo. Ilagay mo sa screen yung daliri mo. Bro, tanggalin mo. Oh, tanggalin mo na. Tanggalin mo. Sige, tanggalin mo. Pagalingin mo yan ha, hindi ka na naawa dyan. May anak na maliit yan. Loko kang kapre ka ha. Sige, alisin mo. Sige, tanggalin mo. Dalawang kamay, gamitin mo. Yan, mula ulo hanggang paa. Loko kayong kapre kayo ha. Huwag mo nang babalikan yung kapre ha. Pihitin mo yung pusporo bro. Aum, dya.
Sige.
Sige, pihitin mo. <clears throat>
Sige, kuya.
Mm. Ano? Kaya mo? Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Gamitin mo yung kamay mo, pagalingin mo yan. Kaya kitang patayin kahit malayo ako. <clears throat> Sinasabi ko sa'yo. <clears throat> Sige, tanggalin mo. Huwag mo nang babalikan yung kapre ha. Ilagay mo nga sa screen yung daliri mo bro. Kasi dasalan ko. Iano mo.
Sa?
Sa screen, iano mo sa camera yung daliri mo. Yung daliri mo yung tuturo. Yan. Sige, dalalagyan ko dasal. Tapos itusok mo sa sikmura niya yan ha. <clears throat> Mm, sige, idikit mo sa sikmura niya. Sige, idiin mo.
Oo.
Mm, ano? Espada ni San Miguel. Mm, tusok ka ngayon. Ano?
Oo.
Oh, tanungin mo bro kung anong pangalan ng kapre na yan.
Anong pangalan mo?
Tanungin mo bakit mini, ina, bakit inaano yung asawa mo?
Pangalan?
Tanungin mo.
Arman. Arman.
Arman yung pangalan mo, kapre? Hoy.
Oo daw, Arman.
<clears throat> Saan ka nakatira? Bakit mo pinipinsala itong babae? Saan ka nakatira? May puno ba yun sa likod nyo? Ha?
Inutos lang ako, inutos lang.
Sino nagutos?
Arman.
Ha? Sino?
Arman.
Tanungin mo bro kung sino nagutos, kung anong pangalan.
Arman daw, Arman.
Ang nagutos?
Oo.
Sino yan si Arman? Anong kinalaman yan dyan? Tanungin mo.
Ang kinalaman dito?
Sige.
Ang kinalaman niya? Ha?
Hindi,
In- inggit daw.
Nainggit niya si Arman. Sino yan si Arman? Anong ka- kaano-ano niya yan? Kaano-ano ng asawa mo yan? Tanungin mo.
Dito, trabador dito.
Trabador?
Oo, kasama namin.
Ah, loko yan. Umiwas na kayo dyan.
Oo, kuya.
<clears throat> Pagalingin mo, sabihin mo, pagalitan mo yan. Pagalingin mo, papatayin ko kamo yan pag hindi niya pinagaling yan.
Pagalingan mo ang asawa ko, ha.
Sige.
Pag hindi mo pinagaling to, papatayin kita, ha. Pagalingan mo to, ha.
Sige, pagalitan mo. Pihitin mo yung posporo, parusahan mo.
Galingin mo, no?
Apoy ng Diyos. <clears throat> Sige, pihitin mo bro. <clears throat> Tapos ipitin mo yung daliri niya. Yan, pihitin mo.
Eto.
Sige. Sige, para masunog yan. Yan yung daliri mo, iangat mo muna, tapos lagyan ko ng dasal. Sige, iangat mo muna, ilagay mo sa screen. <clears throat> Ito, tikman mo. Abertek turbinum, abamit, voltari, gutaris. <clears throat> Sige, tusok. <clears throat> Sige, tusok mo. Apoy. Ano, kaya mo? Hmm? Ano? Kaya mo? Hmm, pagalingin mo na yan, ha? <clears throat> Akin na, tahulihin ko yung si Arman. Tawagin natin yan si Arman. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Espiritu Santo, tinatawag ko si Arman ngayon din.
Sige.
Pasok, Arman! Tanungin mo kung siya na yan. Sige, tusukin mo, ibaon mo yung daliri mo. Ikaw na ba si Arman?
Sino ka?
Ha?
Ikaw na ba si Arman?
Tanungin mo. Ha?
Ikaw na ba si Arman?
Ikaw si Arman? Ha? Pasok, Arman, tinatawag kita. Hmm. Tanungin mo. Sige, pihitin mo yung doon sa paa.
Sige, ikaw si Arman?
Ha? Siya na daw yan, bro.
Oo, oo daw.
O, nahuli na. O, Arman, tanggalin mo yung nilagay mo dyan. <laughs> Ikaw pala yung pakana, ha? Sige, gamitin mo yung kamay mo. Dalawang kamay. Mula ulo ka pa. Lupa, salamat ka. Nasa malayo ako pag ako nandyan. Hindi ka tatagal sa akin limang minuto. Katay ka. Sige, pagalingin mo yan. Sabihin mo, bro, wag nang babalikan yan, ha?
Huwag mo nang babalikan to, ha. Pag binalikan mo to, papatayin kita, ha.
Pagalingin mo, sabihin mo.
Pagalingin mo to, ha. Ha?
Ano, wala na. <clears throat> Ilagay mo yung daliri mo, bro, sa ano, sa screen. Tapos ig mamaya, mamaya, ayan, yan. Sige, ganyan. Diyos ng aningan, Diyos na pumupugot ng ibang Diyos na kinatakutan ni Lucifer. Patayin ang mangkukulam na ito sa ngalan.
Ipugot mo sa liig niya. Igilit mo sa liig niya. Yung daliri mo. Sige. Yan, diinan mo. Yan, yun, patay na. Sige, tatlong beses. Yan. Tapos, ah, sige. Gisingin mo yung asawa mo. <clears throat> Hiroshi Mixum Clark Jacob. Gisingin mo, gisingin mo siya. Gisingin mo yung asawa mo. Gising, tawagin mo yung pangalan.
Love.
Tanungin mo ano nangyari.
Love. Yan.
Tanungin mo, alam niya? Hindi.
Ano?
Wala siyang maalala. O yung tubig, bro.
Ano nangyari?
Yung tubig, iharap mo sa camera yung tubig.
Pa- Painom ko sa kanya, boss.
Huwag muna, darasalan ko pa. <clears throat> Iharap mo sa camera, yan. Diyos na kataas-taasan, Diyos na kagilagilalas, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Panginoon ng lahat ng mga Panginoon, Hari ng lahat ng mga hari, Yahushua. <clears throat> Lusawin ang lahat ng masakit karamdaman mo, Lord, talampakan. Ang tubig na ito maging banal at makapangyayari. Malusaw, mawasak ang lahat ng sakit karamdaman ngayon din. O Diyos, Echeros at Sanatos, O Jah. Sige, painom mo. Painom mo sa kanya, bro. Painom mo na. Anong lasa? Mapait?
Mapait.
Mapait. Okay, ganun talaga kasi tao yung gumawa sa'yo. <clears throat> Sige, iharap mo ulit ang tubig, bro. Iharap mo ulit yung tubig. Up, sige, dasalan natin uli. Diyos na kataas-taasan, kagilagilalas, kagulat-gulat, katakot-takot. Ipakita ang iyong milagro ngayon din. Tanggalin ang pait sa tubig. <clears throat> Sige, painom mo uli. Normal na yan. Sige, inumin mo. Mm. Okay na yung lasa. Okay na. Okay. <clears throat> Ngayon ang gawin nyo, <clears throat> maghanap ka bro ng ano dyan, dahon ng atis, dahon ng tanglad.
Oo.
Alam mo yung tanglad?
Ano yun, boss?
Yung lemongrass.
Ah, yung pinangano sa manok.
Oo, tapos dahon ng kalamansi, yung tatlong dahon na yan, pagsama-samahin mo yung dahon na yan, ilaga mo siya. Pagkatapos ipaligo mo dyan sa asawa mo. Bali, tatlong bisis.
Oo.
Tatlong bisis. May nabibili naman yan sa ano sa palengke, yung lemongrass na yan. Tapos dahon ng atis, madami naman dyan sa Antipolo. Madami dyan, manghingi ka lang. Dahon ng kalamansi.
Hindi, boss. Ilang, ilan ang dahon ng ano?
Damihan mo, basta medyo madami, wala nang bilang-bilang yon. Yun ang ipaligo niya para hindi na mapasukan uli.
Oo, sige po.
<clears throat> Tapos ngayon, para hindi mas mabalikan yan kasi ngayon nahuli siya, tatahimik yan. Ah, kung wala, wala ba kayong suot na ano diyan? Wala bang suot na pangontra yung asawa mo?
Meron po yung buntot pagi.
Wala, kasi hindi rin gumagana yan. Kasi kung gumagana yan, hindi sana tumatalab yung ano. Yan lang yung dala-dala niya. Mm. Iwasan nyo na yung ano, yung tao na binanggit na involved dyan sa ano, yung pangalan.
Opo. Ah,
Oo.
ah, opo.
Oo. Katrabaho niya ba yon?
Opo.
Oo. Iwasan nyo na yan kasi naiinggit pala. Ganun ang mangkukulam kasi. Inutusan niya yung kapre. Mm.
Mm.
Ano, madam, okay ka na? Kumusta pakiramdam mo? Tanungin mo nga. Gumaan?
Medyo, medyo gumaan po.
Gumaan na daw po.
Ah, okay, okay na yan. Patingin uli ako ng kamay mo. I-focus mo sa camera, bro. Pantay na.
Opo.
Pantay na. Okay, okay na yan. Okay na yan. Ganun na lang. Tandaan mo yung sinabi kong dahon, ha. Tandaan mo yung sinabi kong dahon.
Opo. Tatlo. Ito boss, hindi po ba pwedeng maano to? Malagyan ng ano, dasal.
Alin?
Itong ano niya.
Ano ba yan? Saan galing yan?
Saan galing to?
Bigay sa... Bigay po sabi niya na ano ko dati nung nasapian ako. Dasal ng espiritista.
Ay, wala yan. Kasi kung gumagana yan, hindi dapat papasok ng kulam.